Kita dyan, ako
And hello guys, my name is Ethan and welcome to Kaday Channel. Today we go to play Brookhaven. Guys, hinahabol ako ni Blackman. Hinahabol ako ni Blackman.
Ako si, ako si Noela. Ako si Black, ako si Blackman.
Bakla, ayoko sa iyo.
<laughs> Bumay kita dyan.
Blackman.
Bumay
Sige, wawalis ka to. <laughs> Huwag gusto mo ng walis. <laughs> Ay, walis ako.
Yo, takot sa walis. Balikan kita dyan.
Wow. Mami, tulong! I love, I love Blackman.
Blackman.
Kailangan ko mag-hide tapos magbabahay ako. Wag mo ko sabihin magbabahay ako. Ba't niyo ko sabihin magbabahay ako?
Sasabihin ko.
Don't say the trash. <laughs> Makita ako nila, oh, si Dandy kita ko. Di nila alam eh. Mm. I love, I love her. Kaya mo, mama ko lang yung love. Oh, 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 oh. I need to take this in the bombo. Wag ka nga! Uy, wag ka nga magpaki! Wag tayo magpakita.
Oh, ano to?
You're under arrest. <laughs> Di na alam kung anong bahay ito. Ito pala yung bahay oh.
My name is Blackman.
Wow! <laughs> Sabi ko, you're the black man eh.
Sinabi ko, my name is Blackman.
Yan. Ano ko yung secret ko. Umayos kayo, di akin yan, Dandies.
My name is Blackman.
Di nila alam kung nasan
Ah, ano yan? Anong ginagawa mo?
Get out of here.
What you want?
Get out. Baban ka ta kung gusto mo. Inagdana ka lang baban ko. Ha? Babaril ka. O ala. Mm. Mm. Dito lang ako. I wanna stay in the house now.
O E O E R.
Ayun ko nakita ko. Mama, Sarah. My name is Blackman. Haya! Haya! O I A A. Take this! Ay, walis ako! Umalis ka dito, Blackman. <laughs> I'm a superhero! Dandy!
He, nag-iba na ako.
Mm. Ah! You're the black man! Get out of here!
Ayoko na maging Blackman.
Nye. Ah, mo mo mo. Ah, mo mo mo.
Ano hinahanap mo dyan?
Wala, walis lang. <laughs> Lumayas ka, kalbo.
Ito, kalbo.
Ala, ah, ayaw niyan. Ayaw niyan. Sosoyo. Lumayas ka nga dito, ipis ka. Ito nga din eh, ipis din katupatid ko eh.
Pink.
Mm. I like pink pea.
Pink.
Pink pea. Tingnan ko nga sa bahay ko.
Pink.
Magte-teleport na ako sa bahay ko.
Pink.
Ha? Oy, bakit ka nagtabi sa akin?
Pink.
Gusto mo ba mag-add?
Pink.
Sasahila? Sasahila? Na-add ko ba si Sasahila?
Wow.
Hmm. Gusto niya pumasok sa bahay ko eh. Sino ka?
Hello.
Sasahila na naman. Hindi ko naman mablock yan. Ah, gusto mo pumasok? Sige. Yan. Chachop ka ta. Yan. Amo unlock Pinky.
Pinky.
Ha?
Pinky.
Pinky!
Pinky.
Gusto niya ata lumabas.
Pinky.
Ayun siya oh. Mm. Yan, sasara ko yung pinto.
Pinky. <laughs>
Yan. Natago ako dito. Tingnan natin kung makakapasok siya.
Key. Key. Kiki.
<laughs> Yan, nalalak na!
Key.
<laughs> Nalalak ko na tong bahay na to.
Sinabi ko Pinky.
Lala!
Sinabi ko Pinky.
Hmm.
Wow, beautiful.
Beautiful fall!
Pol-pol ka ba?
Boy, boy. <laughs> I'm gonna place na my tablet. Hindi mo man ako.
Pinky.
Bakit ayaw mag-adi sa sahila? Hmm. Paano mga girls na no? Wag mo ko block, please. Free candy? Huh? Saan yung free candy? Pabili akong candy. Ay! <laughs> Ay! Pabili akong candy! Pabili akong candy!
Pink.
What in the world?
Pink na lang.
Hmm. Candy kid. Ah!
Dandy King.
Yan, patay na ako.
Bakit?
Kikikikiring na ako. Mama, mami. Ano ba kasi panalo nito? Puro mga babae lang, oh. Bro, what? Mama mia, kinukulong ako. Hmm.
Ah! <laughs> Batman!
Bruh. <laughs> Mama mia! L B! L B!
Ano ba?
Bingo. Get out of here. Gusto mo ng walis? Papasok sa tatay mo. Umayos kaya ko sa tatay mo. Mama mi! Mama, mami! <laughs> Mama mi, lumayas ka. I'm super E. Mm.
What the hamburger? What is it? There's a blue topic. <laughs> Ala guys, tulong! Ano? Ayun. Grabe, kukulang na ako ng mga nakakatakot. Ayoko na mama, tulong. Tulong.
Sino bang tinutulong mo?
Basta huwag ka magpakialam. Mama, Mia, saan ba ako dadalhin?
Kan.
Ah, ah alam ko na. <gasps> Yan! Ah, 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 sakit, ang sakit.
Please. Tas pink.
Ah, mama. Baby, baby, baby.
Yeah.
I want a babies. I want a babies. I want a baby.
Okay.
Ah, ah, nandiyan yung killer. Mama Mia, gusto ko maging alagang mabait. Mama, hinahabol na ako.
Favorite ko lagi si Danny.
Kung ang favorite, lalaki ngayon eh.
Oh.
Guys, bye-bye!